Picture o video?
Okay. Okay, <laughs> hindi, hindi.
Ako yung binabasa eh. Ako yung binabasa, hindi yung pader eh.
Oh.
Hindi, kailangan mabasa muna yung pader para pag kinuskos yung lumot, mabilis lang. O, di ba?
Hindi talaga natatanggal lahat eh, no?
Hindi, ilamat na yan eh.
Matatanggal yan.
Kumbaga mansya na yan eh.
Hmm.
Importante, mabawasan lang.
Nakaano na ito? Tuloy-tuloy na ito?
Oh.
Ah.
Ang aming cameraman po ay si Kuya Gia.
Up.
Yeah. Ayan, di ba? Iba talaga pag magano, kailangan maligo muna to.
Sasabihin po, bakit hindi yung walang inaano ni ano, tao?
Ayan. Mabilis matuyo.
Tingin ka man, tingin ka siya. Yan. Okay, maganda. Tama na yan.
Para akong basang sisiw eh.